Magandang araw po sa inyo, ano. Uh, nagbabaklas po tayo ngayon ng rotor disc. Uh, ito po ay ating ipapamachine shop sapagkat kung napapansin po ninyo, ang rotor disc na ito ay yung kanyang surface ay hindi na siya plain o smooth. Marami na pong uh, groove na doon sa kanyang surface o kanya o kaya uh, lubak-lubak. Ang nagiging sanhi po nito ay pagka po yung uh, ating mga brake pad ay hindi natin na-maintain, uh, pag dumating sa puntong nauubos na yung kanyang lining at doon na po sa kanyang metal, ay nag, nag-aano na po metal to met, uh, metal to metal na po yung nagkikiskisan. Kaya ganito po ang mangyayari pagka hindi po na-maintain yung ating mga brake pads. Ang nagiging main concern po pala ng customer natin na ito ay pagka nagpipreno siya ay meron hong kabig sa kabilang side, ano. At ito po ay ipina-adjust na niya, uh, pinagawa na niya kung bakit kumakabig. Eh ngayon ang nagiging focus no, nagiging focus po nung mekanikong pinagawa niya ay doon sa atras, kasi doon nga lang may adjuster, ano. Yung rear nito na side ang meron lamang adjuster doon sa may brake shoe. Ah, kasi dito naman sa brake pad uh, o sa brake disc harapan ay uh, self-adjust naman ito. Kaya nagtataka sila kahit anong kahit anong adjust nila doon sa rear side ay kumakabig pa rin. Ay bakit kumakabig ito? Kasi kung mapapansin ninyo, ano, yung bandang rotor disc na merong maraming groove, yung wrap na wrap, yung hindi siya smooth, mas makapit po yun kaysa doon sa kabila na hindi masyadong uh, ano, na smooth pa, o kaya kung meron man siyang groove o lubak-lubak ay o wrap ay hindi naman masyadong uh, maraming groove. Kaya yun ho ang nagiging sanhi kung bakit siya kumakabig. Kaya ipaparipis natin to, ipapagawin gawin natin tong uh, smooth at plain doon sa machine shop. Saka natin ikakabit. Ito na pala yung kanyang uh, rotor disc. Galing na ito sa machine shop at nagawa na ito. Kung mapapansin niyo, wala na po yung kanyang uh, mga grooves o kaya yung kanyang mga lubak. At napaka-smooth na po niya at plain. Kaya ikakabit na natin to. Okay na to. Ayos na to. Ah, papalitan pala din natin to ng bagong wheel hub bearing, ano. Kasi para maisahan na lang yung paggawa. Papalitan natin ng bagong bearing. At ito na po yung kanyang mga brake pads, uh, bago na rin. Saka natin uh, ito ikakabit.
Lagyan ho natin ng grasa ang bagong wheel bearing, pati itong kanyang spindle. Pati ito, kapatid nito, yung kanyang bearing. Yung bearing na ito, lagyan din natin to ng ano, maraming grasa. Kabit natin itong kanyang washer at pagkatapos ay yung kanya ng nut at higpitan natin. Pagkatapos sa uh, ikabit natin itong kanyang mga brake pads at saka ito na, isunod na natin itong kanyang brake caliper.
Mga pricing.
Pagkatapos makabit itong kanyang mga bolts at mahigpitan, ah, okay na to, goods na ito. Salamat po pala sa inyong muling panonood at God bless po.